Levitico, Kabanatang 18. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo nga sa mga anak na Israel at sabihin mo sa kanila, Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong gagawa ng gaya ng ginawa sa lupain ng Ehipto na inyong tinatahanan. At huwag din kayong gagawa ng gaya ng ginagawa sa lupain ng Kanaan na pinagdadalhan ko sa inyo. Ni huwag kayong lalakad ng ayon sa mga palatuntunan nila. Tutuparin ninyo ang aking mga kahatulan at iingatan ninyo ang aking mga palatuntunan na inyong lalakaran. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Tutuparin nga ninyo ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan na ikabubuhay ng mga taong magsisitupad. Ako ang Panginoon. Huwag lalapit ang sinuman sa inyo sa kanino man sa kanyang kamag-anak na malapit upang ilitaw ang kanyang kahubaran. Ako ang Panginoon. Ang kahubaran ng iyong ama o ang kahubaran ng iyong ina ay huwag mong ililitaw. Siya'y iyong ina, huwag mong ililitaw ang kahubaran niya. Ang kahubaran ng asawa ng iyong ama ay huwag mong ililitaw. Yaon nga'y kahubaran ng iyong ama. Ang kahubaran ng iyong kapatid na babae, na anak ng iyong ama o anak ng iyong ina, maging ipinanganak sa sarili o sa ibang bayan, ay huwag mong ililitaw ang kahubaran nila. Ang kahubaran ng anak na babae ng iyong anak na lalaki, o ng anak na babae ng iyong anak na babae, ay huwag mong ililitaw ang kahubaran nila, sapagkat ang kahubaran nila ay kahubaran mo rin. Ang kahubaran ng anak ng babae ng asawa ng iyong ama, na naging anak sa iyong ama, siya'y kapatid mo, huwag mong ililitaw ang kahubaran niya. Ang kahubaran ng kapatid na babae ng iyong ama ay huwag mong ililitaw. Siya ay kamag-anak na malapit ng iyong ama. Ang kahubaran ng kapatid na babae ng iyong ina ay huwag mong ililitaw, sapagkat siya ay kamag-anak na malapit ng iyong ina. Ang kahubaran ng kapatid na lalaki ng iyong ama ay huwag mong ililitaw sa asawa niya, ay huwag kang sisiping. Siya'y iyong ali. Ang kahubaran ng iyong manugang na babae ay huwag mong ililitaw. Siya'y asawa ng iyong anak.
Ang kahubaran niya ay huwag mong ililitaw. Ang kahubaran ng asawa ng iyong kapatid na lalaki ay huwag mong ililitaw. Kahubaran nga ng iyong kapatid na lalaki. Ang kahubaran ng isang babae at ng kanyang anak na babae ay huwag mong ililitaw. Huwag mong pakikisamahan ang anak na babae ng kanyang anak na lalaki o ang anak na babae ng kanyang anak na babae, upang ilitaw ang kanyang kahubaran. Sila'y kamag-anak na malapit, kasamaan nga. At huwag kang makikisama sa isang babaeng kalakip ng kanyang kapatid, na magiging kaagaw niya sa iyong ililitaw ang kahubaran nito, bukod sa kahubaran niyaon sa buong buhay niya. At huwag kang sisiping sa isang babae na ililitaw ang kahubaran niya habang siya'y marumi sa kanyang karumalan. At huwag kang sisiping sa asawa ng iyong kapwa na magpapakadumi sa kanya. At huwag kang magbibigay ng iyong binhi na iyong palilipatin kay Moloch sa pamagitan ng apoy. Ni huwag mong lalapastanganin ang pangalan ng iyong Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kang sisiping sa lalaki na gaya sa babae, karumal-dumal nga. At huwag kang sisiping sa anumang hayop na magpapakadumi riyan. Ni ang babae ay huwag lalagay sa harap ng hayop upang pasiping, kahalay-halay nga. Huwag kayong magpakarumi sa alinman sa mga bagay na ito, sapagkat lahat ng ito ay nangadumihan ang mga bansang aking palayasin sa harap ninyo. At nadumahan ang lupain, kaya't aking dinadalaw ang kasamaang iyan diyan, at ang lupain din ang nagluluwa sa mga tumatahan diyan. Inyo ngang iingatan ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan, at huwag kayong gagawa ng anuman sa mga karumaldumal na ito, maging ang mga tubo sa lupain o ang mga taga-ibang bayan man na nakikipamayan sa inyo. Sapagkat ang lahat ng karumaldumal na ito ay ginawa ng mga tao sa lupaing iyan na mga una kaysa inyo, at ang lupain ay nadumhan, upang huwag naman kayong iluwa ng lupain sa pagkahawa ninyo na gaya ng pagluluwa sa bansang nagsitahan ng una kaysa inyo.
Sapagkat yaong lahat na gumawa ng alinman sa mga kahalayang ito, sa makatuwid bagay ang mga taong nagsigawa ng gayon ay ihiwalay sa kanilang bayan. Kaya ingatan ninyo ang aking bilin, na huwag kayong gumawa ng alinman sa mga karumaldumal na kaugaliang ito na kanilang ginawa ng una bago kayo. At huwag kayong magpakarumal sa mga iyan. Ako ang Panginoon ninyong Diyos.